Minsan, maganda din pag biglaan. Minsan ang mga biglaang lakad <laughs> siguradong matutuloy yan. Mahaba-habang bakasyon kaya biglaan kami nagplano na mag-road trip sa Nueva Ecija.
Close your eyes,
Nadadaanan na rin namin ito pag pumupunta kami sa Aurora dahil palagi kami napapalingon <laughs> sa ganda ng tanawin dito.
get some rest. I'm by your side.
Malinis ang tubig na dumadaloy dito at samahan mo pa ng mala New Zealand na tanawin dito, mamamangha ka <laughs> talaga sa ganda.
Lay your head on my chest.
Oo nga pala, ito ang Calabasa River sa Gabaldon, Nueva Ecija. May mga rentahan ng kubo dito at ang babait ng mga lokal dito.
It's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay.
Kay sarap sabayan ang masarap na simoy ng hangin ng mainit na kape.
The sun could go out, we're gonna be okay.
Pagkatapos magkape ay naisipan namin maligo sa ilog dito.
All the blue skies fade to gray.
Napakalamig ng tubig at hindi ganun kalalim kaya nakakasigurado ka na safe dito.
We're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand,
Pwede ka rin magrenta ng salbabida dito para sabayan ng agos ng tubig.
don't let go.
Sobrang saya ni Bunso dahil matagal niya nang gustong gawin ito sa umaagos na ilog.
I understand,
At nagising na nga si Kuya at agad-agarang nagtanggal ng damit at <laughs> lumusong na rin sa tubig.
I know it hurts, it wasn't fair. It's over now, so don't despair.
Sa mga ganitong pagkakataon, klaro ang aking isipan. Yung tipong masaya lang.
The world could fall down, it's gonna be okay.
Masayang masaya.
The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
Ito nga pala ang napakabait na si nanay na nagbenta sa amin ng talangka. Mga pinagkakakitaan ng mga lokal dito, kaya suportahan natin.
The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay.
Usapang biglaan. Biglaan niyang bumugso ang napakalakas na hangin dito na parang isang malakas na bagyo.
All the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
Pero hindi ito naging hadlang sa amin, kaya tuloy pa rin ang kulitan namin.
The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go Out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to
Pero lumalakas lalo ang hangin kaya <laughs> kailangan na talaga namin lumikas.
be okay.
Maaga pa kaya maghahanap muna kami ng ibang spot. Si Kagawad Joselito pala ang napakabait na nag-assist sa amin dito sa Calabasa River. Lumipat kami sa Dupinga River, isa ding tourist spot dito sa Gabaldon. Nagbayad lang kami ng entrance fee at nagpark na ako sa tabi ng ilog.
The world could fall down, it's gonna be okay.
At nagkaroon na rin ng pagkakataon na makapaghugas ng sasakyan dahil libre naman ng tubig.
The sun could go out, we're gonna be okay.
Napakahalaga ng oras na nilalaan namin para sa mga bata.
If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
Yung makasama namin sila sa ganitong pagkakataon habang pwede pa sila.
The world could fall down, it's gonna be okay.
Yung tumatak sa isip at puso nila na ganito kami kasaya nung bata pa sila.
The sun could go out, we're gonna be okay.
At malay mo, sa paglaki nila, sila naman ang biglaang
If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
magsasabi ng, "Ma, Pa, tara, may papasyalan tayo."